Guys, kuha ko ngayon ng papaya. Ayan guys, yung papaya oh. Kuhanin ko. Ayan, pinutol ko na yan guys. Oo, nagbunga siya ulit oh. Oh, kadami rin bunga. Kukunin ko siya ngayon kasi magtitinola ako. Ayan guys. Ayan, nakuha ko na ang papaya. Sunod naman ang malunggay. Ayan. Tinakbo guys. Hindi na kailangan bumili. Kasi may mga tanim naman ako dito. At may mga bunga naman. Ayan. Hello guys, magigisa na po ako. Bawang, luya, sibuyas, tsaka tanglad. Yan, inuna ko yung luya. Tapos, sundan natin yung tanglad tsaka bawang. Yan. Pag medyo umaamoy na yung bawang, ilagay natin ang sibuyas. Pag umaamoy na, saka natin ilagay ang manok. Ayan. Ang bango na guys, lagay na natin ang manok. Ayan, halo-haloin natin. Tatakpan muna natin. Ayan na guys, lagyan natin ng konting asin para lumasa yung manok. Ang bango. Mabango talaga yung tanglad.
Takpan natin. Ayan. Pagkatapos, ilagay na natin yung papaya. Para sabay nang lumambot yung manok tsaka yung papaya. Isabay na rin natin yung sili na green. Tapos, takpan natin. Maya-maya lalagyan na lang natin ng tubig. Ayan na guys. Oh, ayan. Nag-iba na yung kulay, oh. Oh, nag-iba na ang kulay. Pwede na natin lagyan ng tubig. Lagyan na natin ng nawasa. Nawasa water. Ayan. Ayan na guys, habang nag-aantay tayo ng yung manok, himayin ko na tong malunggay. Ayan. Ganyan lang ako maghimay ng malunggay. Kaya yung kinukuha kong dahon ng malunggay, yung mga malalambot. Hindi pa magulang. Paborito yan mga bata, malunggay.
Maliligo na tayo guys.
Maligo ka na. Para makain mo na itong maraming malunggay na paborito mo. Yan, dadagdagan natin yung malunggay kasi paborito nila yan. Yan. Guys, kumukulo na nga pala, oh. Ayan. Kumukulo na. Ayan. Pabayaan lang natin kumulo para lumambot mabuti yung sayote. Ay, yung papaya pala. Papaya saka manok. Takpan ulit natin. Ayan. Sarap niyan, sausawan na patis. Tas maanghang. Sarap. Ayan na po guys. Lalagyan na natin ang malunggay. Ito. Lagay ko na yung malunggay. Ayan. Takpan ulit. Ayan na po guys, luto na ang ating tinolang manok. Ayan. Ayan, sarap.
Tikman na natin. Yan guys, tikman na natin ah. Ayan. Papaya. Sarap. Sarap na luto ko. Kasi luto ko to. Papaya. Sarap. Salamat sa panonood.